Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang PHIVOLCS pinaghandaan ang posibleng erupsyon ng Bulkang Taal matapos ang pagbaba ng ibinubugang asupre.
Iba pang lugar na umano'y pinagtapunan ng missing sabungeros, inaalam na ng PNP.
Mga NCAP violators naman manonotify na gamit ang text or email.
Guarantee letters o yung tinatawag na GL, hindi na raw tinatanggap ng ilang ospital dahil sa milyon-milyong utang sa ilang pasilidad.
Samantala, ikalawang Executive Course on Legislation para sa mga bagitong kongresista umarangkada na ngayong araw.
One Tahanan Party List Representative Attorney Nat Oducado kabilang sa mga lumahok.
At balita sa ibayong dagat, bilang ng mga kumpirmadong patay sa pagbaha sa Guadalupe River sa Texas, nadagdagan pa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, July 7, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang PNP inaalam na ang iba pang disposal site daw ng mga nawawalang sabungero bukod pa sa Taal Lake. 15 pulis naman sinasangkot sa insidente, kinumpirma ng PNP na nasa restrictive custody. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi lamang sa Taal Lake nakasentro ang investigasyon sa umano'y pagtatapon ng mga katawan ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, malawak na saklaw ang investigasyon at patuloy nilang sinusuri ang iba't ibang posibleng lugar ng disposal base sa mga impormasyon at testimonya ng mga testigo. Samantala, tumanggi si Torre na tukuyin ang iba pang mga lugar na iniimbestigahan nila upang hindi makompromiso ang investigasyon. Maalalang noong Biyernes, nagtungo sa tanggapan ng CIDG sa Camp Crame ang ilang pamilya ng nawawalang sabungero at hiniling ang agarang pagsisid sa Taal Lake. Samantala, kinumpirma ng PNP Chief na nasa ilalim ng restrictive custody ang 15 pulis kaugnay ng investigasyon sa kaso pa rin ng mga nawawalang sabungero. Ang mga ito ay na-identify ni alias Totoy sa kanyang affidavit. Kasalukuyang iniimbestigahan ang mga nasabing pulis sa parehong administrative at criminal aspect. Kabilang dito ang mga aktibong opisyal mula sa iba't ibang units ng PNP, pati na rin ang ilang retirado at tatlong dating pulis na na-dismiss na. Ang pinakamataas na ranggo sa mga ito ay Lieutenant Colonel. Nakikipagtulungan anya sila sa NAPOLCOM para masigurong transparent at patas ang investigasyon. Si Totoy ay nasa ilalim ngayon ng protective custody ng PNP habang inaayos ang kanyang aplikasyon sa Witness Protection Program.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, patuloy ang pagbabantay ng PHIVOLCS sa Bulkang Taal kasunod ng pagtaas ng RSAM o yung Real-Time Seismic Amplitude Measurement at pagbaba naman ng ibinubugang asupre na indikasyon ng posibleng may pressure build-up sa loob ng bulkan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong maaaring dulot ito ng pagbabara sa gas pathways na posibleng magresulta sa isang phreatic o minor phreatomagmatic eruption. Bagamat nasa alert level 1 pa rin ang bulkan, iginiit ng ahensya na dapat manatiling alerto ang publiko dahil posibleng magkaroon ng biglaang pagsabog kahit na walang senyales. Huli rin kasing naitala ang isang minor phreatic eruption noong June 16. Sa kabila nito, sakali mang magkaroon ng eruption ay hindi naman daw ito magiging singlakas ng 2020 eruption ng bulkan.
Nakita natin ito ay biglaang phreatic or even minor phreatomagmatic eruption. So hindi naman ito on the scale ng 2020. So, but again, we really have to be vigilant, to be alert. Parang takore kasi yan na barado yung spout. So kapag hindi makalabas yung steam, naiipon ng pressure, nanginginig, at pwedeng pumito, di kaya sumabog ang takip. So ganyan din yung bulkan, kapag may bara, tumataas yung RSAM dahil sa pressure build.
Paalala pa ng PHIVOLCS sa mga residente na iwasan na ang permanent danger zone sa Taal Volcano at sumunod sa mga abiso ng lokal na otoridad.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, pumalo na sa 82,548 ang kabuang bilang ng mga individual na apektado ng pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Bising sa Ilocos Norte, Central Luzon at Cordillera Administrative Region. Bukod pa sa pinakahuling ulat sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito mga kabrigada ng 27,401 families kung saan higit pa sa 1,000 pamilya ang kasalukuyang pang nanunuluyan sa ilang evacuation centers. Sa Region 3 naman, 38 lugar ang nakaranas ng pagbaha dulot na din ng walang tigil na pag-ulan habang isang kalsada sa Cordillera ang nanatiling hindi madaanan ng mga motorista. 14 na kabahayan din sa Cordillera ang nasira bunga ng matinding pag-ulan at landslide na dulot din ng sama ng panahon.
Patuloy pang sinasagawang monitoring at relief operations ng mga lokal na pamahalaan, katuwang ang iba't ibang ahensya upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, MayHuliKa web app, SMS email notifications inilunsad ng MMDA. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang inilunsad ng Metropolitan Manila Development Authority ang MayHuliKa Web App SMS email notifications para mas mapadali ang pagbibigay abiso sa mga may-ari at driver ng sasakyan kung may nilabag silang batas trapiko sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy. Dito kahit walang internet, real-time na makakatanggap ng abiso kung nag-violate ang isang motorista. Ang sistema, kung mahuli ng AI camera, mano-mano muna itong re-reviewin at kung makumpirma na nag-violate ang isang motorista, agad itong makakatanggap ng text message at email. Sa oras na matanggap ang text message, kailangan pa rin bisitahin ang MMDA MayHuliKa website para sa verifikasyon. Makakareceive lamang ng text sa MMDA NCAP number at email naman sa noreply@mmda.gov.ph na registered sa DICT. Upang maiwasan ang scam, walang ipapadalang link ang MMDA para sa payment kung saan pwedeng bayaran ng violation. Para naman maipadala sa tamang number ang violation, nanawagan ng MMDA sa mga motorista na tiyaking laging updated ang LTO LTMS record gayon din ang vehicle ownership record. Simula nung ipatupad ang NCAP, nasa 15,000 motorista na ang napadalhan ng MMDA ng Notice of Violation. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga bagong senador naman ng 20th Congress abay posible na raw sumumpa sa impeachment court kahit hindi pa July 29 ayon yan kay Senador Hontiveros. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, naniniwala nga si Senadora Risa Hontiveros na maaari nang sumumpa sa harap ng presiding officer ng impeachment court ang mga bagong uupong senador para sa 20th Congress. Ito'y taliwas nga sa naunang pahayag ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol na imposible daw itong magawa ngayon dahil hindi pa nga napapagdesisyonan kung sino mananatili o uupong Senate President. Depensa ni Hontiveros, hindi na kailangan pang hintayin ang July 29 bago ito magawa dahil buhay na buhay naman daw ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, pinabulaan na naman ng senadora na nagmamala prima donna siya Taliwas sa naging komento laban sa kanya ni Partido Demokratiko Pilipino spokesperson Ferdinand Topacio. Maaalala, ilan lang nga sa mga bagong senador na uupo ngayong bagong kongreso ay sina Senador Erwin Tulfo, Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino at maging si Senadora Camille Villar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umarangkada na ngayong araw ang Executive Course on Legislation para sa ikalawang batch ng mga bagong kongresista sa 20th Congress. Kabilang sa mga lumahok sa tatlong araw na executive course si One Tahanan Party List Representative Nathaniel Oducado. Present din sina Representative Leila De Lima ng Mamamayang Liberal Party List at Representative Chel Diokno ng Akbayan. 73% ng mga participants sa Batch 2 ang district representatives, habang 27% ang mula sa party list. 35% rin sa mga ito ay dating local chief executives at 10% naman ang returning congressmen. Sa kanyang opening remarks, binigyan diin ni Secretary General Reginald Velasco ang kahalagahan ng executive course sa panahong nakabantay ang publiko sa bawat kilos ng congressional bodies, partikular ang Senado at ang Kamara. Bukod dito mga kabrigada, ibinida rin ni Velasco na base sa course evaluation ng unang batch, naging mahusay umano ang diskusyon sa iba't ibang usapin at nabigyan sila ng sapat na impormasyon para mas maunawaan ang proseso sa institusyon.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Representatives Chel Diokno at Leila De Lima susuportahan si Congressman Marcelino Libanan bilang Minority Leader sa 28th Congress. Mula dyan sa Kongreso, mga kabrigada, Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang inendorso ng koalisyong binubuo ng Liberal Party members sa Kamara si 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan bilang leader ng minorya. Batay sa Manifesto of Support na nilagdaan ng Akbayan, Mamamayang Liberal at iba pang kongresista, binanggit nila ang integridad, legislative competence at commitment ni Libanan sa serbisyo publiko na dahilan ng endorsement. 26 na mambabatas ang lumagda sa manifesto, kabilang na sina Akbayan Representative Chel Diokno, ML Party List Representative Leila De Lima, Kabataan Representative Rene Co at ACT Teachers Representative Antonio Tinio. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni De Lima na ang direksyon ng minority bloc sa 20th Congress ay maging fiscalizers at magbabantay sa mga polisiya, programa at legislative agenda ng Administrasyong Marcos. Pero nilinaw ni De Lima na hindi naman sila magsisilbing obstructionists, kung saan kung kailangan suportahan ang magagandang programa ng gobyerno ay kanilang gagawin. Para sa huling 3 taon ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, mas magiging mahigpit anya ang minorya sa paniningil sa kanyang mga ipinangako.
Dagdag naman ni Diokno, hindi magbabago ang posisyon ng minority bloc sa paghahain ng mga panukalang batas na tutugon sa pangangailangan ng mamamayan pati na ang iisang paninindigan sa isyu ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Anti-Corruption Watchdog, panawagan ng transparency sa pagpili ng susunod na ombudsman. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Democracy Watch na nararapat sa publiko ang ombudsman na kikilos ng walang takot at pagpabor at magkakaroon ng tungkulin sa pagbabalik ng tiwala sa democratic institutions. Ito ay kasabay ng nalalapit na pagre-retire ni outgoing Ombudsman Samuel Martires sa kanyang pwesto. Kasabay nito, sinabi ng Anti-Corruption Watchdog sa isang pahayag na kailangan ng bansa ng taong may maayos na track record ng independence, integridad at hindi matatawarang commitment sa paglaban kontra korupsyon. Dapat umanong ang mga nasa listahan para sa posisyon ay sumailalim sa malalimang pagkilatis at ang prosesong ito ay higit pa dapat sa technical qualifications. Sa huli, hinikayat ng Democracy Watch ang Judicial and Bar Council na tiyakin ang selection process na siyang magpapanatili ng highest standards ng transparency, impartiality at public interest. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang pribadong ospital naman mga kabrigada, itinigil muna ang pagtanggap ng guarantee letters o yung GL. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinigil muna ng ilang pribadong ospital ang pagtanggap ng guarantee letters mula sa mga opisyal ng pamahalaan para sa mga pasyenteng indigent o kapos sa pera. Ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, umaabot na sa humigit kumulang 530 milyon ang hindi pa nababayarang serbisyo ng mga ospital sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng Department of Health. Pahayag ni PAPI President Dr. Jose Rene de Grano, hindi pa rin nila natatanggap ang bayad sa mga process GLs, partikular na sa rehiyon ng Batangas, kaya pansamantalang itinigil na nila ang pagtanggap ng mga ito. Anya, hindi na muna tatanggapin ang GLs mula sa kahit na sinong opisyal ng gobyerno, mapasenador man hanggang barangay chairman. May mga claim din kasi na naisumite pa noong nakaraang taon, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin natatanggap na bayad mula sa regional office ng DOH kung saan isa sa mga ospital ay may hindi pa nababayarang claim na halos 94 million sa ilalim ng programa. Kaya muling nanawagan ng PAPI sa ahensya na agad iproseso ang bayad upang hindi maapektuhan ang medical services para sa mga pasyenteng nangangailangan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mula sa Brigada News FM Tacloban, si Pangulong Marcos pinangunahan ng grand launching ng National Fiber Backbone Phases 2 and 3 sa Palo, Leyte. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang grand launching ng National Fiber Backbone Phase 2 and 3 sa MacArthur Park sa Barangay Candahug, Palo, Leyte kaninang umaga. Ang NFB project ay bahagi ng pambansang proyekto sa paglalatag ng government-owned na fiber optic network para sa mas mabilis at mas abot kayang internet sa buong Pilipinas. Sumasakop sa Phase 2 and 3 ng proyekto ang Southern Luzon at ilang bahagi ng Visayas gaya ng Cebu, Negros at Leyte. Inaasahan na magbibigay ito ng mas mabilis at mas mura na internet connection lalo na sa mga rural at underserved areas. Samantala, pinangunahan rin ng Pangulo ang paglulunsad ng free public wifi site na inaasahan namang ma-avail sa ilang pagamutan sa Tacloban City, waiting area ng paliparan at ilang mga malls. Matatandaan, ang Phase 1 ng proyekto ay matagumpay na na-activate noong 2024 na naglatag ng 1,245 kilometrong fiber optic network na nag-uugnay sa Laoag, Ilocos Norte at Quezon City. Ito ay nagsilbi sa 14 na probinsya sa Hilaga at Gitnang Luzon, Metro Manila, apat na BCDA Ecozones at dalawang national government data centers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jason Del Monte ng 93.5 Brigada News FM Tacloban sa Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 600 government offices at higit sa 17 milyon ng mga Pilipino naman abay makikinabang raw sa National Fiber Backbone. Mula Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng pamahalaan na tapusin ang pagpapatayo ng National Fiber Backbone bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa taong 2028. Layunin ng proyekto na maghatid ng mabilis, maaasahan at abot-kayang internet sa buong bansa. Sa ginanap na grand launch ng Phase 2 and 3 ng NFB sa Palo, Leyte, binigyang diin ni Pangulong Marcos na sa panahon ngayon, ang access sa internet ay hindi na isang pribilehiyo, kundi isang pangunahing pangangailangan. Ang internet na anya ang nagpapatakbo sa pag-aaral, trabaho, negosyo at komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Isinusulong ng NFB ang pagkonekta ng buong Pilipinas, lalo na ang mga geographically isolated and disadvantaged areas na hanggang ngayon ay wala pa ring access sa internet.
Tulad sa Palo, Leyte, 6 sa 33 barangay ang nananatiling walang internet connection. Sa ilalim ng proyekto, inaasahang mahigit 600 tanggapan ng pamahalaan at higit 17 milyong Pilipino ang makikinabang sa mas mabilis at mas murang internet. Matatandaang ang Phase 1 ng NFB ay nag-umpisa mula Ilocos Norte hanggang Quezon City, habang ang Phase 2 at 3 naman ay sasaklaw sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, simula bukas araw ng Martes ay may ipatutupad po na katiting na rollback sa diesel. Sa abiso ng oil companies, may itatapyas na 10 sentimo sa kada litro ng diesel. Meron namang rollback din na 70 centavos sa kada litro ng gasolina, habang maibabawas na 80 centavos sa kada litro ng kerosene. Ito na ang ikalawang linggong magkasunod na rollback matapos ang higit 5 pisong aumento sa Israel o dahil sa Israel-Iran conflict.
Brigada Balita Nationwide.
Balita naman mga kabrigada sa labas ng ating bansa. Umabot na sa higit 80 ang patay kabilang ang 28 bata matapos ho matinding pagbaha sa Guadalupe River sa Central Texas. Bukod pa rito, patuloy din ang paghahanap sa 15 o 11 batang babae at isang counselor mula sa Camp Mystic, isang kilalang Christian summer camp. Ayon pa sa mga otoridad, 41 pa ang nawawala habang 850 ang siyang nailigtas kabilang ang mga trap o mga natrap sa puno. Patuloy pa ang pagkilos ng mga lokal na opisyal at volunteers sa kabila ng lawak na pinsala sa iba't ibang county gaya ng Burnet, Travis, Tom Green at Williamson. Paalala ng pagbaha ay sanhi ng halos 15 pulgadang ulan na siyang bumuhos noong July 4 dahilan ng pag-apaw ng ilog.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.